Ano ang ginagawa mo sa tuwing ikaw ay nagagalit o masaya? Paano mo ipinahahayag ang iyong damdamin kung ikaw ay nagagalit o masaya? Ang iba't ibang damdamin ay maaari nating ipahayag gamit ang ating boses. May mga taong sumisigaw kapag nagagalit o masaya. Kung minsan naman ay tahimik na lamang tayong umiiyak sa tuwing tayo ay malungkot. Sa musika, may mga damdamin na naipahahayag ang iba't ibang antas ng lakas o hina ng tunog.
Ang wastong pagbasa at pagsunod sa mga antas ng dynamics ay makatutulong upang maipahayag ng mga mang-aawit o manunugtog ang wastong damdamin na nais ipahayag ng mga kompositor.
Ginagamit nila ang dynamics upang magkaroon ng damdamin ang isang awitin na pupuko sa emosyon ng isang nakikinig. Ito ang elemento ng musika na magpaparamdam ng saya, lungkot o tagumpay na damdamin ng isang tao. Ang malalakas na tunog o musika ay maaaring magpahayag ng galit, tagumpay at lakas ng tao. Ang mahihinang tunog o musika naman ay nagpapahayag ng damdamin na may kapayapaan at katahimikan. Ang dynamics ay tumutukoy sa lakas o hina ng awit o tugtugin, ito ay ipinahahayag sa wikang Italia. Antas ng dynamics. Antas, simbolo at kahulugan. Pianissimo. Higit na mahina. Piano. Mahina. Mezzo piano. Hindi gaanong mahina. Forte. Malakas. Mezzo forte. Hindi gaanong malakas. Fortissimo. Higit na malakas. Crescendo, dahan-daang paglakas. Decrescendo, dahan-daang paghina. Sundan ang awiting Blow Gently Blow. Alamin ang mga antas ng dynamics na nasa awitin.
Isulat ang tama kung wasto ang isinasaad ng pangungusap at mali kung hindi.
Isa. Inaawit ng mahina ang oyayi o awit sa pagpapatulog ng sanggol. Dalawa. Ang simbolo ng decrescendo ay M P. Tatlo. Forte ang antas ng boses ng nanay na nagpapatulog ng sanggol. Apat. Higit na mahina ang pianissimo kaysa sa piano. Lima. Dapat nating lakasan ng dahan-dahan ang ating boses o pagtugtog kapag nasa crescendo.